Noong ika-18 sa Ximending, Taipei, may dalawang Japanese influencer, para makakuha ng atensyon online, itinaas ang bandila ng China, paulit-ulit na sumisigaw ng "I mahal ang China," maging hayagang sumigaw pa ng "Ang Taiwan ay pag-aari ng China." Ang mga kontrobersyal na pahayag na ito, kalaunan inireklamo ng mga mamamayan, sa huli ay pinatalsik ng immigration, at isinama sa blacklist, ipinagbawal na muling makapasok sa Taiwan.
Kamusta, cute ako, ako ay kuti na si Tanaka-kun, nasa Taiwan, China ako ngayon. Hoy, kamusta, galing kami sa Hapon, mahal namin ang China, sana mabuti ang relasyon ng China at Hapon, palaging mabuti.
Nasa sikat na lugar Ximending, itinaas ang watawat ng China, paulit-ulit sinasabi na Hapons ako, mahal niya ang China.
Taiwan ay bahagi ng China.
Sa huli, sinabi rin niya, Taiwan ay bahagi ng China, paulit-ulit binanggit ang sensitibong paksa.
Kamusta, cute ako, Hapon's influencer Tanaka-kun.
Isa sa mga lalaki sa video, dalawang Hapons influencer. Noong 18, sa Ximending, magkasama sa kontrobersyal na video, layunin ay makakuha ng pansin.
Bilang may residence card, Hapons na China troll, immigration office ba, kanselahin ang residency niya.
Ayon sa influencer na Bajayong, ang dalawang kontrobersyal na lalaki, isa ay anak ng Chinese spouse, isa pa ay mailahi sa Taiwan. Nang matanggap ng immigration ang reklamo, agad nagsagawa ng investigasyon, isa sa kanila, pagkatapos mag-shoot, agad umalis sa Taiwan, yung isa pa, inamin matapos imbestigahan, pinaparatangan ngayon ng immigration. Dahil sa pagsira sa interes ng bansa, sapilitang dineport at ipinagbawal pumasok. Ang lalaki na dineport, nagpost pa rin sa social media, nagbahagi tungkol sa nangyari, halatang nagyayabang, ipinagmamalaki ang ginawa.
Malinaw ang paglabag nila sa batas ng immigration, nasa listahan na ng immigration, bawal na silang pumasok sa Taiwan.
Sa ngayon parehong nakalista sa immigration, hindi na pinapayagan muli sa Taiwan.
Gusto mo ba ang content namin? Mag-subscribe at i-follow na ang LiHO TV.